Magandang araw mga idol. Uh, pupunta tayo ngayon sa tabing ilog, mangangawil tayo kasi viral dito sa Taiwan ang sobrang dami ng mga tilapia. So kahit saang mga kanal meron mga irigasyon dito, marami. Kaya subukan nating mangawil kung tunay nga bang maraming nahuhuling mga tilapia rito. Dito, may ilog rito, dito tayo ngayon mangangawil. So maghanap tayo ng pupwestuhan kung paano tayo makakapasok doon sa baba. Yun, may motor dito, baka may nangangawil din dito. Yun, mayroong daanan ata rito. Yun, meron nga. Oh. Dito tayo. Rito sa Taiwan. Ah. Yun, dito tayo mga lodi. Oh, pwede, pwede. So ayan, ito yung gagamit. Ito siya, ito. Subukan natin tong kakulay ng ano. So ito, hagis natin doon. Yun.
Ayan nga mga idol, may nahuli na. Oh, ang bigat. Mukhang malaki to. Hmm, titingnan natin kung talagang malaki. Ayan. Laki nga. Bigat eh. So ito yung unang huli natin. No? Kita mo, taba.
Grabe, laki.
Grabe. Tunay ngang maraming tilapia rito sa mga ilog.
Oh, laki mga idol. Laki. Hmm? Grabe naman ang lalaki ng mga isda rito.
Ito nga ang unang huli natin mga idol. Tingnan nyo, sobrang laki. Taba. No, panalong panalo mang mga will dito. Talagang hindi ka masisero. Napakasarap uh, i-steam sa asin nito mamaya.
Yan na, yan na.
Yun, may pangalawang huli na tayo mga idol. Yan, mukhang mabigat yan. No, mukhang malaki rin to, ang bigat. Napakalaki nga mga idol, kaparehas lang nung sukat nung nauna.
Yun guys, uwi na tayo. Grabe. Dalawa lang ang huli natin, pero grabe ang lalaki. Tingnan nyo. Yun, pwede na to. Okay. So, uwi na tayo guys. Nakahuli tayo ng dalawang malalaki. At yun mga lods, uwi na tayo. So, dalawa lang ang huli natin isda ngayon. Dalawang tilapia pero malalaki. Grabe. Maganda pala rito mamingwit. Malinis. Malinis yung tubig. Alright.
Ayan nga, nililinisan na natin idol. Ayan, gumagalaw-galaw pa yung isa. Yung isa ay gagawin natin prito.
<clears throat> Buhay pa yung isa. Aray ko. Putik ka. Yung pinakaayaw ko rito. Nasusugatan ako pag nag, uh, ano ako ng tilapia.
Ayan nga, hihiwain natin yung pamprito.
Yun, laki ng natin. So ito natin. Bah, ang laki ng kawali.
At ito namang isang huli natin ay lulutuin natin to, steam sa asin. Ayan, lagyan muna natin ng paminta. Tapos lagyan ng luya at saka bawang sa loob. Yan, may halo pang sili. At ayan. Pagkatapos ay lagyan na rin natin ng asin. Budburan natin ng asin. Yan ay may balat pa yan. Hindi yan kinaliskisan para hindi pumasok yung asin, asin sa loob. Kabilaan, lagyan lang ng asin. Yan ang tinatawag na steam sa asin. Sus, sarap ang pulutan nito mga idol. Yan, dito natin lulutuin. Lagyan na natin ng asin ng kawali. Medyo magastos lang siya sa asin, pero mura lang naman ang asin, kaya okay lang yon. Mas mahal pa ang mantika kung prito. Yan, budburan ulit natin ng asin.
So, yan. Pwede na nating takpan at
Habang nag-aantay tayo, magdidilig muna tayo ng halaman. Yan.
may tanim nga pala akong okra rito kasi medyo malayo yung palengke sa amin. Kaya yan, tanglad, okra.
Yun, tanggalan na natin ng asin. Yun mga idol, naluto na. Tikman nga natin. Ito yung tinatawag na steam sa asin. Oh, ha? Luto sa asin. Tikman natin kung gaano kasarap. Sakto to sa dalawang soft drinks natin. Pampatulog. Aw. Ito yung nahuli ko kanina doon. Ito naman yung isa. Pinirito ko. Tikman nga natin. Mmm, sarap. Ah, malasa. Grabe, sarap. Pampulutan na rin. Sarap uminom. Mm. Ang lalaki ng mga nahuli doon sa ilog na yun.